Yo, what's up sa inyo mga tiwup, no? Good evening. Pero sa akin, good morning. Kasi kagigising ko lang ngayong gabi. O, pasok na naman tayo sa trabaho. Ay! Ha? Kung napapansin nyo, nakahubad na naman at nakatowel, yan. Bala ko nang maligo kasi medyo three days na ako hindi naliligo. Meron kasi akong ginagawang social experiment. Tinitignan ko kung ano, kung gaano itatagal nung deodorant ko bago ma-expire, kung ilang araw siya tatagal. Eh, anong nangyari? Hindi sa social experiment. Social distancing ang nangyayari dito sa amin ngayon. Pag lumalapit ako sa kanila, <laughs> ayun, sayaw. Parang yung sayaw. <laughs> Eh, nagpa-practice yung sayaw. Ayun, nagpa-practice yung sayaw. Ayun yun. Pag lumalapit ako sa kanila, nagiging social distancing kasi ang baho ng kilikili ko.
Doon ka na!
Si Colette, oh, ayan, oh. Kaya lang ang buhay namin tatlo dito sa bahay. Alog-alog kami pag gising sila.
B,
Oh, matay ako.
ano ba yung ginagawa ko sa live?
<laughs>
Sa TikTok? Kanina ko pa
Yung sayaw?
Diba ganyan?
Ah. <laughs>
Ay, ganyan, di ba? Di ba?
Tanga, hindi ganyan.
La, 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 la. Turo mo na kasi ganun.
Parang ang tatakbong ostrich. Isa mga, paano?
Ituro mo muna.
Oh, yun, gano'n.
Isa lang. Isa lang.
Tama, tama, tama yun. Yun.
Mau sampai kapan beta sembunyi, sampai kapan ale lukai, sampai hati.
La, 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 la.
Ah!
Tingnan mo, magawa.
<laughs>
Mau sampai kapan beta sembunyi, sampai kapan ale lukai, sampai hati ale bikin begini. Oh, mau sampai.
Tumangat yung paa mo.
Daddy.
Ay, atay. Sarap na ito, atay. Buhay T V, wala nanonood. Ayan, sige. Magbabag kayo. <laughs> Away puta. <laughs> Ito nga pala mga tiwup, ang dalawang taong nagpapasaya sa araw-araw ko. Yan si Mame Mame at si Kinkin Pot Pot. Yun, nadapuli din.
Ayaw magsipilyo eh, puro candy.
Ah!
Ayaw maglaro.
<laughs>
<laughs> Takot sa ligo.
Ah!
Mano sa'yo?
Parang pusa.
Hi, Mana!
Ayoko.
Hi!
Ah!
Natatakot ako!
Bakit mo natatakot?
Ba't ka natatakot?
Sa.
Oh, ano?
Ah.
Ano?
Ano? Mami?
Si Mami, ano si Mami? Hello, Mami!
Bye-bye.
Ito naman, ang anak ko na walang kalikot-likot sa katawan na parang bulating inasinan, si Kinkin Potpot. Siya nga rin pala ang dahilan kung bakit laging makalat ang bahay namin at kung bakit maraming gamit na nagkakawala dahil sa kanya.
Bye-bye. Ting, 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 tang, tang, tang. S S
<laughs> May dala ka pang garbage bag!
Para siyang alam mo yung mga tulimos, yung mga nakalagay. Daddy, tignan mo.
Hmm.
Pwede na kami sa Perla.
Ay, sa wakas, makakaligo na ako after three days. Ano, tapusin na natin ang social experiment dahil napakabaho ng kilikili ko. Ang pag-ibig. Love me with all of your heart. Love me with all of your soul. Woo! Fresh as fart! <laughs> On! Pagbihis na tayo, no? Ayan, so habang yung dalawa na yan, naghahanda na sa pagtulog, ako naman ay babalik na tayo sa aking workstation upang magtrabaho. Ano? So, yun nga mga tiupa, no? Lagi nyo lang pakatatandaan na huwag na huwag nyo gagawin eh sukuan yung pangarap nyo para sa inyo at para sa pamilya nyo, no? Kung na-visualize mo yung sarili mo, no, na ganito yung gusto mo maging buhay, eh hindi pwedeng hihiga ka lang dyan at magpapalaki ka lang ng itlog, ano? Pagtrabahuhan mo. Pagtrabahuhan natin yun. Normal lang yung mapagod. Patuloy ka lang sa pangarap mo, sa mga pangarap mo para sa iyo at sa pamilya mo. Hanggang sa muli!